May gabi sa tanang mga kaigsunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan o sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmarinas, Probinsya sa Cavite o sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas o Mindanao o sa nagkalain-laing dapit sa Tibo Kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguting nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Ephesians chapter 4 verse 26. Epeso kapitulo 4 bersikulo 26. Ang giingon dinhi, ayaw itugot nga musalop ang adlaw samtang nasuko ka pa. Do not let the sun go down while you are still angry. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Ang bugtong pamaagi mga kaigzunan aron magpabilin nga nindot ang dagan sa atong kinabuhi ugtam is sud sudungon sa uban is to insist nga atong i-evaluate ang atong kaugalingon sa matagadlaw. Atong i-judge, atong hukman, atong i-assess ang atong kaugalingon sa matagadlaw. gumikan kay ang mga old nga mga issues, ang mga dugay na kaayo nga mga issue nga galumlum sa atong kasing-kasing, mga kasuko, mga pagdumot, lisod na kaayo ka ng sulbaron. gani nga ang giingon sa atong ginoo, sa matag, salop, sa adlaw, signal na kana, nga na, nga kinahanglang i-apply nato ang balaod ni Kristo sa atong kinabuhi for the day. Before matulog sa gabi, before magampo sa takna sa kagabhion kinahanglan nga atong tuliron kun unsaman ang nasipyat ug unsa man ang dili maayong daga ni anang adlaw unsa ang kasuko nga naa sa atong kasing-kasing kinahanglang tuliron tanang kaaligot sa atong kasing, -kasing kinahanglang kinahang ibalibag nga bisan pag wala na ngayog pasaylo ang tawo nga nakapasakit kanato for instance pero mo decide gayud kita nga ato siyang pasayloon for our sake nga ang atong kasing-kasing dili malumluman og pagdumot og kaaligot-got. Kinahanglan nga ibalibag kini og lisod kaayo kining buhaton, gumikan kay tawo lamang kita busa nang kita sa tabang sa balaang espiritu. Delikado kayo mga kaigsuonan kung matulog ka unya dunay kaaligot-got sa imong kasing-kasing pagkaugma lisod na kaayo kanang tangtangon. Life is too critical for us To venture into any night's darkness, nourishing anger or envy. Dililang lang kasuko, apil na usab ang mga kasina, apil ang mga sala nga posibleng naglumlom sa atong kasing-kasing. Lisod na kanang ka ng tangtangon. Do not let the sun go down while you are still angry, remains a wise counsel. mukini tambag, dili lang tambag, kundili... sugo gayod sa atong buhi nga Dios. Again, ang kasuko, ang kaaligot got nga atong lumluman sa atong kasing-kasing sa tibuok kalib sa tibuok gabi, -i. lisod na kayo kanang tangtangon pagkaugma kay sa karon. Gumikan kay ang kapait, ang bitterness musamot og kapait kung ato kining atimanon sa atong kasing-kasing, kung ato kining i-cherish atong i-nurse. o gita masayod kung unsa ang sangputan so they may grow into crimes kaning mga nakabuhat ug mga crime or nag scandal or wala sila kapugong sa ilang kasuko shagit og duro kana resulta kana nga dunay galumlum nga kasoko kasuko gut kaaligotgot sa atong kasin kasing so we do not know what is the end of all of those things they may grow into crimes unless nga matangtang dayon kini sa atong kasing-kasing so evening prayer should bring love's flood into all the life bisan pa ang atong pag-ampo ning takdas kagabhion kinahanglan nga isettle settle nato ang atong kasingkasing, kasing mga kaigzunan atong i-evaluate do na bay karon nga dunay kaligut got o kasuko nga galum-lum sa atong kasingkasing. kasing we have to decide we have to ask god for for cleansing and forgiveness and we have to decide to forgive others sama ra nga gipasaylo kita sa Dios hinaot nga musidlak ang atong kahayag bisan pa ni ini nga aspeto sa atong Christian journey mga kaigsuonan so the specific advice that each end of the day each sunset should be a time of evaluation should be a time of self assessment and judgment that counsel is very specific ug walay mawala kanato kun ato kining buhaton hinunoa Dako kaayo kini og kaayo nga mudangat sa atong kinabuhi kung ato kining seryosohon and may the grace of God enable us to do that and only Christians can do that gumikan kay ang mga wala pa kang Kristo okay ra sa ila ang matamnan og kaligot-got ang ilang kasing-kasing. but for a true child of God we see to it that our heart is not filled with ha hatred anger and bitterness magampo kita Salamat o Diyos sa mensahe ni Moon ining taknaa. Specific message that we will have self-evaluation every day. And no one is able to do it by our own strength alone. We need the supernatural working of the Holy Spirit. Grant us your enabling grace, O God. Huwag tabangi kami karun sa pag-ampo sa mga kaigsuunan, huwag sa ubang mga katauhan, huwag sa nagkalain-laing buluhaton. Help us, So pray. Ang among pag-ampo, imong gidungog, sumala sa imong kabubuton. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa humubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.